Hi, magandang araw sa inyo lahat. Welcome sa aking channel. Especially dun sa mga bago nating viewers at sa mga bago nating subscribers. Magandang araw sa inyo. And of course, doon sa mga followers natin sa ating FB page na Atty. Elvin, magandang araw. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa question ng isang <clears throat> subscriber natin na tinatanong niya kung meron na siyang makukuhang separation pay. Tinatanong niya kung may makukuhang separation pay kapag siya ay may nagawang kasalanan sa company. Well, posible naman. Posible naman yun. Pero depende sa sitwasyon. No? Para malaman natin yan, kailangan alam muna natin kung ano yung patakaran ng batas pagdating sa pagbayad ng separation pay. Sa ilalim ng ating labor code, merong separation pay ang isang empleyado kapag tinanggal ayon sa nakalagay sa Article 298 at Article 299 ng ating Labor Code. Siyempre, yung Article 298, ito yung mga termination dahil sa installation of labor saving device, redundancy, retrenchment, and closure not due to severe financial losses. At yung Article 299 naman, ito yung termination on account of incurable disease. No? So, itong 298 at saka 299, kapag natanggal dito yung empleyado, meron siyang separation pay.
Ngayon, yung sinasabi nitong subscriber natin na meron siyang kasalanan. Kung ang empleyado ay natanggal dahil sa kasalanan, ang mag-govern dyan ay ang Article 297 ng ating Labor Code. Now, sa Article 297 ng Labor Code, walang payment of separation pay dyan. Sa Article 297 ng Labor Code, sabi dyan, ito yung mga grounds for dismissal, ang tawag nila sa batas ay just cause, na pwedeng gamitin ng employer, no? Gaya ng serious misconduct or willful disobedience, gross and habitual neglect of duty, fraud or willful breach by the employee of the trust reposed in him by the employer, commission of a crime or offense against the employer by any member of the family or representative, etc. Tsaka analogous cause to those mentioned. No? So sa 97 to 97, walang separation pay. Now, sa scenario niya, merong nagawang kasalanan yung empleyado. Ngayon, pwede bang matanggal na merong separation pay? As a rule, wala. Kung natanggal siya dahil may nagawang kasalanan sa ilalim ng Article 27, walang separation pay yan. Kasi wala namang nakalagay na bayad ng separation pay sa Article 27 ng ating Labor Code kapag natanggal for just cause. Pero, may exception, kung nakalagay halimbawa sa company policy, nakalagay sa CBA or employment agreement na kahit natanggal for just cause, may makukuha pa rin separation pay, then that's the time na kahit natanggal na, meron pa rin makukuha separation pay. Not because the law provides, but because of the agreement of the company policy or collective bargaining agreement kung may union ang inyong kumpanya. Okay? So, kung meron naman siyang kasalanan, pero hindi naman yun ang dahilan kung bakit siya natanggal. Natanggal siya halimbawa dahil sa na-declare siya na redundant. Natanggal siya dahil nag-installation of labor saving device. Nagkaroon ng AI sa method ang kumpanya ng pag-operate. No? Natanggal siya dahil sa retrenchment. Natanggal siya dahil sa closure not due to severe financial losses. Then meron siyang separation pay na makukuha.
Another thing, kahit na meron siyang kasalanan, kung siya ay natanggal dahil sa incurable disease, then pwede pa rin siya makakuha ng separation pay. So, yun ang mga scenarios na meron separation pay kahit na meron siyang kasalanan. Okay? So, i-recap natin, as a rule, kapag ka natanggal ang empleyado dahil sa kanyang kasalanan, Article 297, walang separation pay. Pero, kung merong company policy, merong nakalagay sa kontrata, merong CBA na nagsasabi na kahit tanggal for just cause, eh, merong makukuha separation pay. Then, kahit natanggal siya, dahil sa kanyang kasalanan, pwede pa rin siya magkaroon ng separation pay. Another exception, eh kung natanggal siya, hindi dahil sa kanyang kasalanan, kundi dahil sa mga sitwasyon na nakalagay sa Articles 298 and 299 ng Labor Code, then merong separation pay yan. Irrelevant yung kanyang kasalanan kasi hindi naman siya doon natanggal. Ano? So, yan ang mga sitwasyon, guys, na kung saan ang isang empleyado ay magkakaroon pa rin ng separation pay kahit na siya ay nakagawa ng kasalanan. So, more of an exception than the rule in that particular case. Okay. Kung meron kayong mga questions or comments or clarifications, so drop me a comment sa ating comment box. And again, guys, if you find this information helpful, then please share this with your friends, your colleagues, your family members, or any person who you think will benefit from the information that we shared. And again, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.